Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Marso dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, mararamdaman mo ang banayad na simula ng isang bagong pagkakataon. Parang isang bulaklak na unti-unting bumubuka sa liwanag ng araw, ikaw rin ay inaanyayahan ng universo na buksan ang iyong puso at isipan sa kapayapaan at katahimikan. Ang mundo sa iyong paligid ay maaaring puno ng ingay, ngunit sa kabila nito, ikaw ay may likas na kakayahang makahanap ng kapanatagan sa simpleng mga bagay. Ang paghahanap ng tahimik na sandali ay hindi lamang isang paraan upang ipahinga ang iyong katawan, kundi isang paraan din upang palakasin ang iyong isipan at espiritu. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang yakapin ang katahimikan at alagaan ang iyong sarili. Maaaring sa pamamagitan nito ng simpleng pag-upo sa isang tahimik na sulok ng iyong tahanan, pagsasagawa ng pagmumuni-muni, o simpleng pagsulyap sa kalangitan habang nilalanghap ang sariwang hangin. Ang mga sandaling ito ng pagpapahinga at pagninilay ay hindi lamang makakatulong sa iyong mental at emosyonal na kalagayan, kundi makakatulong din sa iyo na magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa iyong buhay. Ang tunay na kaligayahan ay hindi palaging nagmumula sa panlabas na bagay kundi sa kapayapaang dala ng pagiging payapa sa loob. Ngayong araw, mararamdaman mo ang isang mahiwagang enerhiya na bumabalot sa iyong paligid. Para bang may isang pahiwatig mula sa universo na nais iparating sa iyo. Ang iyong intuisyon ay lalong titibay, kaya't makinig sa iyong panloob na tinig. Sa bawat desisyon na iyong gagawin, hayaang ang iyong puso at isipan ay magkaisa upang makagawa ka ng tamang hakbang. Minsan, ang sagot sa mga tanong na matagal mo nang iniisip ay nasa loob mo na mismo. Kailangan mo lamang huminto, makinig, at magtiwala sa iyong sariling kakayahan upang mahanap ang tamang landas. Sa mga sandaling ito ng introspeksyon, subukan mong ituon ang iyong atensyon sa hinaharap. Ano ang nais mong marating?
Ano ang mga pangarap na nais mong tuparin? Minsan, ang buhay ay tila isang misteryosong daan kung saan hindi natin alam kung saan tayo dadalhin ng bawat hakbang. Ngunit hindi ibig sabihin nito na wala tayong kontrol. Sa pamamagitan ng malinaw na intensyon at matibay na determinasyon, magagawa mong itaguyod ang buhay na tunay mong ninanais. Ang mga pangarap ay nagsisimula sa isang simpleng pag-isip, isang ideya, isang hangarin na kalaunan ay lumalago at nagkakaroon ng hugis sa pamamagitan ng iyong pagsisikap at paniniwala sa sarili. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pag-aalaga sa sarili ay hindi lamang isang luho kundi isang pangangailangan. Ang pag-aalaga sa iyong pisikal, emosyonal, at espiritual na kalagayan ay mahalaga upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Sa bawat sandali na iyong ginugugol upang kumain ng masustansyang pagkain, magpahinga ng sapat, at gumawa ng mga bagay na nagpapaligaya sa iyo, ikaw ay nag-invest sa iyong sariling kagalingan. Tandaan na hindi mo maibibigay ang pinakamahusay sa iba kung hindi mo muna ibibigay ang pinakamahusay sa iyong sarili. Habang patuloy na lumalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili, mapapansin mong mas madali mong nauunawaan ang iyong mga emosyon. Maaaring may mga pagkakataon na mararamdaman mong mas emosyonal kaysa sa karaniwan, ngunit huwag mong labanan ito. Sa halip, yakapin ang iyong nararamdaman at hayaan itong dumaloy ng malaya. Ang bawat luha, bawat ngiti, bawat paghinga ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ngayong araw, ang maswerteng kulay mo ay asul. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at katatagan ng loob. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng kulay na ito o pagdadala ng bagay na may asul na kulay, mas madali mong mahihigop ang positibong enerhiya na kailangan mo upang manatiling matibay sa anumang pagsubok na darating. Maaari kang gumamit ng asul na damit, accessories, o kahit isang simpleng piraso ng papel na may asul na tinta upang ipaalala sa iyo ang iyong inner strength. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay tatlo, pito, at labing isa. Ang tatlo ay sumasalamin sa pagiging malikhain at kakayahang magpahayag ng sarili, habang ang pito ay konektado sa malalim na karunungan at intuisyon. Ang labing isa naman ay isang makapangyarihang numero na sumisimbolo sa espiritual na paggising at bagong simula. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon o bilang inspirasyon sa iyong mga gawain. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukan mong maglaan ng oras upang magsulat ng iyong mga iniisip at plano sa hinaharap.
Ang pagsusulat ay isang mabisang paraan upang ilabas ang iyong mga damdamin at gawing mas malinaw ang iyong mga layunin. Sa pamamagitan ng pagsasalin ng iyong mga pangarap sa papel, mas nagkakaroon ka ng direksyon, at mas nagiging madali para sa iyo na makita kung paano mo sila maisasakatuparan. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa lahat ng biyayang natanggap mo. Ang buhay ay puno ng magagandang sorpresa, at bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago, matuto, at mas lalong mapalapit sa iyong tunay na layunin. Huwag kalimutan na ikaw ay isang natatanging nilalang na may kakayahang lumikha ng sarili mong kapalaran. Habang lumilipas ang oras, panatilihin mo ang tiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan na abutin ang iyong mga pangarap. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, tandaan na ang iyong lakas ay nasa loob mo na. Sa iyong paglalakbay, harapin ang mundo ng may tapang, pagmamahal, at paniniwala na ang lahat ng nangyayari sa iyong buhay ay may dahilan at may dalang aral na magtuturo sa iyo kung paano maging mas matibay, mas masaya, at mas buo bilang isang tao. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.